Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello mga Libra! Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa taong twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five ay magdadala ng panibagong balanse sa inyong buhay. Sa taon na ito, makakaranas kayo ng mga pagbabago at mga oportunidad na magpapatibay sa inyong kakayahan sa pagbuo ng harmonious relationships at pagpapanday ng mas magandang kinabukasan. Kilala ang mga Libra sa kanilang likas na pagnanais para sa katarungan, kagandahan at balanse, kaya't mahalagang gabay ito sa pag-navigate ninyo sa taong twenty twenty-five. Alamin natin ang mga inaasahang mangyari sa inyong career, pera, pag-ibig, kalusugan at buhay sa kabuuan. Sa Career Libra, ang taong ito ay magdadala ng mga bagong proyekto at responsibilidad na magpapakita ng inyong galing sa pakikipagtulungan at komunikasyon. Dahil likas kayong diplomatiko at marunong magtimbang sa mga sitwasyon, magugustuhan ng mga nakatataas ang inyong approach sa teamwork. Kung may matagal ka ng plano o proyekto na gustong i-pursue, ito na ang tamang taon para ipakita ang iyong creativity at sense of fairness. Ang mga katrabaho at nakakataas ay tiyak na mapapansin ang effort mo at ang kakayahan mong gawing mas kaaya-aya at maganda ang bawat proyekto. Maaring magkaroon ng mga pagkakataon na manguna o mag-handle ng mga mahahalagang proyekto. Ito na ang panahon upang gamitin ang iyong likas na abilidad sa pag-aayos ng mga komplikadong problema. Sa mga hindi sigurado kung ano ang nais sa kanilang career path, maaring dumating ang clarity na hinahanap mo sa taong twenty twenty-five. Ang mahalaga, panatilihin ang balanse sa trabaho at sariling buhay upang maiwasan ang burnout.
Isang mahalagang paalala para sa inyo ngayong twenty twenty-five, huwag mong hayaan na ang kagustuhan mong magbigay kasiyahan sa iba ay makasira sa iyong sariling mga plano. Tandaan, mahalaga ang pagsasakripisyo pero kailangan mo ring bigyang halaga ang iyong sariling pangarap. Pagdating naman sa pera, ito ang taon para mas maging maingat at mapanuri sa mga gastos, lalong-lalo sa investments. Libra, kung minsan ay may tendency kang gumastos ng higit sa kinakailangan, lalo na kung tungkol ito sa magagandang bagay o sa pagpapaganda ng kapaligiran. Ngunit ngayong twenty twenty-five, magandang pagtuunan ang pag-iipon at pamumuhunan para sa hinaharap. Maglaan ng budget plan at tiyakin mong meron kang mga emergency funds para sa hindi inaasahang gastusin. Magandang ideya rin na tingnan ang mga posibilidad para long-term investments o kaya sa mga bagay na magbibigay ng financial security para sa iyo sa mga darating pang taon. Kung may mga negosyo o side hustles, mga sideline job kang iniisip, pag-aralan ito ng mabuti. Ang twenty twenty-five ay hindi ang taon para sa mga impulsive financial decisions. Sa halip, siguraduhing planado at nakahanay ang iyong mga hakbang pagdating sa iyong mga gastusin. Ang tamang desisyon sa pera ngayong taon ay magdadala ng mas malaking seguridad at kasiguraduhan sa kinabukasan. Sa usaping pag-ibig, Libra, ang twenty twenty-five ay taon para sa mas malalim na koneksyon. Para sa mga nasa relasyon na, meron ng asawa, magkakaroon kayo ng mas matatag na pundasyon kung bibigyan ninyo ng atensyon ang tunay na pangangailangan ng isa't isa. Tandaan, hindi laging maayos ang lahat. Minsan merong problema, pero kung meron kayong bukas na komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa, mas lalalim ang inyong samahan. Ito rin ang taon para gumawa ng mga meaningful experiences kasama ang iyong partner. Baka ito na ang tamang panahon para sa mga matagal na ninyong plano gaya ng paglalakbay o kaya naman ay ang mga simpleng bonding moments na nagpapalalim ng inyong relasyon. Para naman sa mga single na Libra, maging handa ka sa mga posibleng panahon ng romansa. Bagong romance. Hindi mo kailangang magmadali o maghanap, darating ang tamang tao sa tamang panahon. Baka magulat ka na isang matalik na kaibigan pala o kakilala ang magiging espesyal para sa iyo ngayong taon. Hayaan mong natural ang magiging daloy ng mga bagay-bagay at siguraduhin ikaw ay handa at buo ang tiwala sa sarili bago ka magdesisyong pumasok sa bagong relasyon.
Sa kalusugan naman, mahalagang bigyang pansin ang pisikal at mental na aspeto ng iyong kalusugan ngayong twenty twenty-five dahil minsan ay nadadala ka ng stress mula sa trabaho o mga personal na responsibilidad. Minsan nga, pinoproblema mo pa ang problema ng mga kaibigan. Siguraduhin maglaan ka ng oras para sa self-care at relaxation. Ang paglaan ng oras para sa regular na ehersisyo ay makakatulong hindi lang sa katawan mo kundi pati sa iyong isipan. Kung hindi ka regular na, na, na nag-e-exercise, magandang subukan ang mga aktibidad na hindi lang makakapagpapalakas ng iyong katawan, kundi makakapagpahupa rin ng iyong pagod at stress. Mahalaga ring bigyan ng oras ang iyong mental well-being. Ang meditation, journaling o simpleng pahinga ng malalim, uh, magandang pag-rest, yung mga konting panahon, konting oras ay magiging maayos para sa iyo dahil makakatulong ito na magdala ng kalmado at positibong pananaw. Tandaan Libra, ang balanseng kalusugan ng katawan at isip ay mahalaga upang maabot mo ang iyong mga pangarap. Kung mapapansin mong may mga patterns na labis ka ng pagod o nagkakaroon ka na ng anxiety, huwag matakot humingi ng suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, o kahit sa mga profesional na maaring makatulong sa iyo. Kung may problema ka, humingi ka ng tulong sa ibang tao. Sa kabuuan ng twenty twenty-five, ito ay isang taon ng balanse at pagpapalawak ng iyong mga koneksyon. Ikaw ay magiging mas bukas sa pagtanggap ng mga bagong kaalaman, bagong pananaw, bagong tao sa iyong buhay. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong sarili para sa iba. Sa halip, yakapin mo ang iyong tunay na pagkatao at ipakita ang galing mo sa mga tao na nakapaligid sa iyo. Huwag matakot ipakita ang iyong creative side at mas lalo pang palawakin ang iyong interes sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ngayong taon, mapagtatanto mo na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang sa material na bagay, kundi sa mga meaningful connections at pagpapahalaga sa mga simpleng bu- bagay sa buhay. Kung minsan, mas magaan ang buhay kapag pinapanatili nating palawakin ang ating pananaw at ipagpasalamat ang bawat araw. Mga Libra, kung nagustuhan ninyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ang ating video, mag-comment at mag-subscribe para lalo tayong dumami at lagi kayong updated sa mga susunod pang horoscope readings. Tandaan, sa bawat pagsubok ay pagkakataon para sa paglago at sa bawat tagumpay ay may kasamang pagpapahalaga. Happy New Year!